Ang mulberry, maraming bunga.
Good morning mga langga. Ayan, namimitas po yung may-ari ng mulberry. Ayan po yung may-ari.
Pasensya na kayo ah. Hindi ko kayo mabibigyan.
Yung pong nakadilaw, yan po yung may-ari.
Si Lola Sitang.
Ayan. Bihira lang po kasi siya dito sa kanyang asyenda. Ayan.
Tara. Go! Yan, nag-harvest siya sa kanya mulberry oh.
Nag-harvest na siya.
Ha? May bunga ba dyan? Tingnan mo. Pero para may mga bayabas.
Aray. <laughs> Upo muna ako mga langga. Ayan yung may-ari ng mulberry. Galing po siyang Canada. Ay, saan ka ba galing Manang? California pala kay Mami Saning.
Wala ko taga-taon, hindi ko.
Tingnan mo naman, napaka-sexy nung sis ko, oh.
Ayan oh, sayaw na sayaw ah.
Oh, tingnan mo. Ang ganda eh.
Ang sexy oh.
Sexy eh.
Parang si Kuya E lang ah.
Ha? Ah. Ayan, yan ang aking ate na galing sa California.
Hindi tayo napanis mo na.
Bihira lang po kasi siya dito sa Pilipinas, kaya ayan, ng kanyang pinitas na ang kanyang,
Si Demi kayo, sexy kasi.
nag-harvest siya kanyang mulberry. Kasi bihira lang po siya umuwi ng Pilipinas. Yung kanyang mansyon na yan, kay, ay ipinagkakatiwala niya doon kay Inday Mikay. Ayan yung sexy na yun, oh. Yung napakaganda na yun. Hello, Inday Mix!
Di pa tapos sumitas na mulberry oh.
<laughs>
Sorry, di, walang hinog.
Ayan.
Daming bunga.
Pangin bayabas!
Wala pang hinog.
Ah? Ayan. Ayan, sige Manang. Harvestin mo na yan bago ka pa bumalik ng California.
Tararan, tararan.
Taba, taba. Ang taba, baw. <laughs> Ayan.
Bihira lang kasi kami dito pumunta mga langga, pero masarap kasi dito maglakad. Talagang kung gusto mo mag-exercise, magpapapawis, masarap dito. Sa mula sa bahay, siguro mga ilang kilometers kaya yon mula sa bahay?
Malayo?
Mula hanggang dito, tatlo?
Hindi ko lang alam.
Siguro mga tatlong kilometro lang naman mga langga. Pero magandang exercise kasi dati nagmotor kami, hatid kami, hatid sundo dito ng motor. Pero ngayon naglakad lang kami. So napakagandang exercise. Ayan mga langga. 'Di ba?
Ay, kita na yung loob.
Ang ganda ng view. Palayan kasi siya mga langga, malawak na palayan. Tapos eto naman, subdivision, hindi ko alam kung anong subdivision ito. Yan puno ng mulberry na yan, napakasipag mamunga. Nung unang punta ko dito, ang daming bunga. Kaya lang, lahat ng napapadaan dito ay nangunguha din kasi wala namang nag-aasikaso dyan sa mulberry na yan eh. Maga, para sa lahat po yan kung sinong gustong manguha. Masipag po siya mamunga. Marami pa siyang bunga pero mga hilaw pa. Siguro mga five days, mga one week hinog na yan. Ang daming bunga mga langga. Eh may nauna na sa amin, naabutan namin, namitas. So yung natira na lang ang nakuha ng ate ko. Mm. Ayan. Yung dalawa oh. Nagsasayaw, kanya-kanyang video sila. Mabuti na lang ngayon mga langga kasi tinan mo anong oras na, wala pang araw. Kasi dito, unang punta namin dito, mga alas siyete pa lang, santing na santing na yung araw talaga kasi five thirty lumabas na yung araw eh. So pagdating ng alas siyete, ang sakit na sa balat. Ngayon mga malangga, ano oras na? Wala pa ring araw. Kakatuwa.
Si Darwin G. Ayan, si Darwin G.
Pagdating ko sa bahay mga langga, magluluto ako ng pansit kasi birthday ko bukas. Hindi naman po ako maghahanda mga langga. Kumbaga magluluto ako lang isang kilong pansit lang dito, kainin namin magkakapatid.
Tara na, magluluto ka pa ng pansit, manang ha.
Trending to na tayo.
Kasi uuwi din ako mamayang hapon. Pero bukas pa naman yung birthday ko. Bihira lang kasi kami napunta dito. Kaya ayan, sinulit namin.
Baka abutin tayo ng init.
Magpicture tayo dito! Inday Mix!
Ikaw maganda. Tsaka dyan, subdivision.
Ayan, nangangain na si Manang ng mulberry. Ate ko yan. Taga ano pa yan mga langga? Fairview. Ang layo. Bumisita dito. Gusto makarating sa tambayan ng mga sikat. Sige mga langga, thank you for watching and see you on my next one. Bye!